What's up mga kadong? Kumusta kayong lahat dyan? Dito samahan niyo akong kumain sa aking pananghalian. Ngayon na lang ulit ako nakapag voice over mga kadong kasi sobrang sobrang busy, wala na akong time mag-edit sa aking mga videos. Hindi po yun siya yung tinapon ko ha. Asin po yun mga kadong. Isa pa, uulitin ko sa inyo, hindi po ako adik. Adik lang ako sa kandila. Yeah! Ang ulam pala natin ngayon ay gulay na ginisa. At meron tayong kamatis na extra. Meron pa tayong itlog. Swak na swak talaga ito sa ating kain ngayong araw. Kung makikita nyo, ang lakas-lakas kong lumamon. Ang bilis kong lumunok. Kasi nga, ako'y gutom na gutom dyan mga kadong. Siyempre, sino ba namang hindi kakain ng madami? Ako na yun. Pagdating sa kainan talaga mga kadong, hinding-hindi ko talaga atrasan yan. Kahit ano, di ba? Ganun lang ang buhay natin eh. Pag nasanay kayo sa mahirap at hindi kayo namimili ng pagkain, actually, huwag niyong ikahihiya kung ano yung mga nagiging ulam nyo, di ba? At least, grateful nga tayo eh. Grateful! Kami kasi dati, nung bata pa kami, na ang tawag doon, nakasanayan kasi namin or sinanay kami ng magulang namin na kakain talaga ng gulay, di ba? Kasi wala naman ibang ulam eh. Kundi gulay, gulay, gulay. Sino hindi masasanay niyan? Eh pagdating sa masasarap na ibang ulam, kakain din, di ba? Parang ganun lang. Payo ko sa mga magulang dyan or maging magulang pa, ano raw? Ang gulo ah. Sanayin nyo yung mga anak nyo na kumain ng gulay. Kahit anong gulay. Lahat ng gulay, yes. Kasi dyan ang umpisa ang lahat eh. Pag nasarapan siya, pag kumain siya, hindi, okay. Pag hindi kumain, ay nako, papaluin natin yan. Dali, akin na. Baka hindi nyo na napansin, malapit ko na maubos ang aking pagkain. Ang lakas kong kumain, pero may abs din ako, may abs pa ako. Ano bang hindi mag-aakala na sobrang lakas-lakas kong kumain? Katawan ko, bato-bato pa, di ba? Yan lang yan sa sarili mga kadong. Pag ako kasi kumain, no, pag gutom ako, kakain talaga ako niyan. Tapos sa umaga, syempre, umaga, kape lang ako, nagkakape lang ako sa umaga. Pagdating sa tanghali, madami na akong kakainin yan. <laughs> Babawi ako lang, pero depende lang yan sa mood. Depende lang yan kung gutom, busog, gutom, busog, basta kakain ako. At sa gumawa ng kanta na to, BBM Master!
Kaya di matitinag MayDong sa puso ko, ikaw ang aking alon sa dagat.
Sa bawat kwento, ikaw ang bida, walang kapantay. Sa puso't isip, ikaw ang sigla. MayDong, hindi ka lang basta pangarap. Sa aking mundo, ikaw ang liwanag. MayDong, feeling pogi, kahit anong suot, ikaw ay kay ganda. Sama-sama sa saya, di matitinag. MayDong sa puso ko, ikaw ang aking alon sa dagat. Sana magustuhan mo. Kung may gusto kang baguhin o idagdag, sabihin mo lang.
Salamat sa inyong pagtanaw.